Grabe, nabutan ako ng ulan. Basa na. Going to Bontoc. Ito. Bayo Rice Terraces, Bontoc, Mountain Province. Ayan. Basa na ako. Nabutan ako ng ulan. Ay, go. Ay, go Maria. Nabutan ako ng ulan. Oh, basa na rin yung motor. Break in na break in na yan. Grabe ang daan dito. Yung mga poles nasa kalsada ng tubig. The only one rider in the Philippines, solo flight from Moncada, Tarlac to Bontoc, Mountain Province. Yan. Bayo Rice Terraces Viewpoint. Barangay Bayo, Bontoc. Basa na ako. Tingnan nyo. Iba yung trip ko eh. Ibang klaseng trip. Sa Bontoc na ako matutulog. Maghahanap na lang ako ng matutulugan doon. Tapos bukas, punta akong Sagada. Then baba na ako Baguio to Marcos Highway o kaya Kennon Road. Grabe. Woo!